Nainggit naman ako sa co-teacher ko. August sa August one na yung effectivity ng uh, resignation niya. Hello mga boss, kumusta kayo dyan? Magandang gabi sa inyo. Ako nga pala ulit si Cristopher Orbillo, uh, isang guro na sumusubok sa mundo ng pagnenegosyo. Kumbaga, negosyo, uh, guro sa umaga, nagtuturo sa umaga, uh, negosyante sa gabi, pati na rin pag weekend. Ayan. So, ayun mga boss, uh, sa video to makwento ko lang na nakaramdam ako ng inggit sa co-teacher ko kasi nag-file na siya ng ano ng uh, resignation letter. Nainggit ako in the sense na <laughs> makakapag ano na siya, makapag full time na siya sa negosyo nila. And ako naman nainggit ako dahil uh, yung bunso kasi namin uh, kinder na rin at iniiwan pag pumapasok, iniiwan nung uh, tita ko tapos binabalikan niya pag uwian na. Eh parang ano mga boss, feeling feeling ko emotional ako kasi wala man lang, hindi nababantayan. Ayan, so yun nga, ginugusto ko na rin ano, mag-resign na rin sana para mabantayan ko rin yung anak ko. May hatid sundo ko yung dalawang anak ko sa school. Uh, pati na rin si Missus Dalawa kasi kami na nagtatrabaho ni Missus Uh, dalawa kaming public school teacher. Uh, parehas kami ng school. Yan. Kaya pag ganitong mga school days, pasok kami lahat, <laughs> saka lang kami magkita-kita pag tanghali, then hapon, ganun. Pero ayun, kanina nakaramdam ako ng inggit mga boss kasi magre-resign na sa August one ata yung kasama namin sa faculty. Ayan. Uh, gusto ko na rin mga boss, kaso uh, sakaling sa video to makahingi ako ng uh, ideya, advice sa inyo mga boss. Kasi isa pa akong ano ngayon, uh, kumbaga loser, loser pa lang ngayon kasi feeling ko hindi pa kaya. Ayan. Ang kwento kasi niyan mga boss, alam naman na natin pag teacher, <laughs> ayan, taga London, loan dito, loan doon. Ang bad naman yung pagka-describe ko sa sarili ko, loser. <laughs> Ayan, hindi pa kaya, yun lang. Uh, kasi mga boss, naka, may, currently may loan ako ngayon. At uh, meron siyang month, monthly amortization na thirty K a month. At Payables siya ng ano, nasa five years, pero may four years na lang ata, ganun. <laughs> Nabawas-bawasan ko na. Ayan. Uh, may maling decision kasi, hindi ko naman alam mga boss kung mali o tama, pero nag-loan ako para makapag, makabili kami ng bahay at makapagpatayo. So house and lot yung nabili namin mga boss, galing sa loan. At ito, nakahiwalay na kami sa, nakabukod na kami. Yan, awa ng Diyos, nakabukod na kami. <clears throat> Pero galing sa loan. Pero ayun nga, may bahay kami, pero uh, ito yung consequence ngayon. Wala akong sahod. Si Missus lang, yun yung bin, kinabubuhay namin, at yung ito, tinatrabaho naming negosyo, pero ups and down din. Uh, minsan nag-aabono pa. Kaya gustuin ko mang mag, mag-resign na mga boss. Iniisip ko parang ano eh, uh, saan ako kukuha ng pambayad monthly. Sa ngayon kasi mga boss, itong negosyo ang inaasahan ko, kaso baby pa siya, infant pa, maliit, di pa siya malakas, struggling pa, maaaring ang magsara anytime pag sobrang tumal. Kaya ayun, kayo mga boss, uh, na isa ka bang empleyado na nakapag ano ka na rin, nakapag shift ka na rin sa full time uh, full time pe, sa mga anak mo o kaya full time negosyante? Pa-share naman dyan mga boss kung ano yung mga naging diskarte mo dyan sa comment section. So ayun, kaya ako eto <laughs> nagke-create ng video, uh, aking daily diary, ina-upload ko sa sa YouTube, at thanks God may views naman. <laughs> Ayan, sakaling YouTube yung magpa-resign sa akin. Pero yun talaga mga boss, nakakaramdam ako ng pagkainggit. At gustuin ko man, kaso hinihila ako ng ano eh, hinihila ako ng obligasyon ko na utang. Ayoko nang umutang. <laughs> Ayan. Mga teacher kasi, once na ma-public, ma-permanent, ang katuruan, loan agad eh. Loan agad. Pero ayun nga mga boss, lesson learned. Malaking pagkakamali kung mali man na mag-loan ng ganun tapos binili ng house and lot. Ayan. Pero ayun nga, may bahay kami mga boss, pero almost wala na talaga akong sahurin.
five years pay, payable for ano pa naman, five years. Ayan. Kaya ito yung nagiging diskarte ko ngayon mga boss. Nag ano, bebenta ng pansit, may pansiteria business. Uh, umaasa na lang ako na sana mag mag-grow at matulungan ako na makapag-decide wholeheartedly na makapag-resign sa al, sa ano eh, gusto ko talaga din mga boss na ano, maging hands-on na rin ako sa aking mga anak, sa dalawa kong anak na lalaki. Grade two yung isa, kinder yung isa. Ayan. Mm, wala talaga eh, wala kaming makatuwang. Dalawa lang kami ni Missus na nagtutulungan. Pero yun nga, minsan na, naka ano na kami, uh, feeling na papabayaan namin yung time sa sa aming mga anak. Ganun. Kasi yun nga, trabaho tapos negosyo. Minsan ano, sa cellphone na lang sila nakatutok. Ganun. Kaya sakaling ito nga, nire-record ko sa video mga boss at may upload sa YouTube. Sakaling ano, makahingi ng advice, makahingi rin ng diskarte. Ayan. Alright. Sa mga taong talagang katulad ko mismo, isang teacher na nakapag full time na sa pagnenegosyo o kaya sa pagiging tatay o kaya nanay. Ganun. So, ayun, sana meron tayong ma makahanap, makahanap tayo dito ng kasangga. <laughs> Ayan. Hirap kasi ano mga boss, mag-isa, di ba? Uh, Kabuo tayo ng grupo na katulad natin ng uh, gusto mithiin. So, ayun. Uh, may mga may mga videos na rin ako mga boss, past videos na uh, tungkol sa advice, nag, nag, nagbabahagi din ako, may mga advice din ako tungkol sa negosyo, sa trabaho, pero uh, <clears throat> medyo ano mga boss, uh, naramdaman ko na sa mga ibang katuruan sa negosyo, hindi pa ako ganun ka-credible. Kaya hininto ko na yung mga iba. Pero yung daily experience mga boss, yun na lang yung sinishare ko dito. Sakali mang isa ka rin na small business owner, makarelate ka at ng ano, uh, may makakampi man lang ba, 'di ba? Hirap kasi yung lumalaban ka na wala kang kakampi, 'di ba? <laughs> Ayan. Minsan pag nagnenegosyo ka, pati mga kamag-anak mo, hindi mo pa maka, ma- makuhang kakampi. <laughs> Mga kaibigan mo, hindi mo pa makuhang kakampi. Maswerte ka kapag meron. Yan, kaya yun, sakaling dito sa mga videos na to, na mga daily upload ko, mga small wins, tsaka mga kapalpakan, ay magkakapagkita-kita tayo, makabuo tayo ng grupo, sakali makapagtulungan.
At ayun, makapagbahagian ng mga diskarte. At honestly mga boss, ito yung nararamdaman ko ngayon. Ito yung uh, current na <laughs> sitwasyon ko ngayon, status. Gusto kong mag-resign pero may utang ako. At iniisip ko kung paano. Uh, kung wala sana utang mga boss, malaki pa man din, thirty K monthly. Kung wala sana, pwede na sanang ano eh, all in agad. Kaso laki. Kaya paano kaya magiging diskarte? So binabahagi ko dito mga boss kasi yun nga, uh, baka sakaling meron dyan na nakapapan- nakakapanood na pwede nating pwedeng makapag ano, bahagi ng kanyang life experiences din na katulad ko. Ayan. Uh, at sa mga katulad ko rin na lumalaban, ayan, gusto ko rin meron makasabay sa laban na gusto ko rin makapag full time, full time na sa negosyo, kaya sa pagiging uh, full time hands-on parent. Ayan. Yun yung nasa puso ko ngayon, sa feelings ko ngayon. Kaya sa video to medyo emotional siya. <laughs> Ayan. So maraming salamat mga boss. Sakali mang very soon makapagkita-kits tayo, makabuo tayo ng mapagsasamahan. Ayan. Uh, looking forward. So yun mga boss, sa video to, uh, kaka, sa ano galing, ewan ko kung pagod lang to, inggit, pero gusto ko na lang, gusto pero gusto kong i-record at saka ring mabalikan uh, balang araw. Yan. So yun nga, parang ano, daily diary ko na talaga tong pag-upload ng videos mga boss. At maraming salamat sa pagsubaybay kung sakali man na napapanood mo hanggang dito. Ayan. So yun mga boss, ang negosyo pala namin ay pansiteria business. Napakasimpleng negosyo, maliit lang na negosyo. Ayan, so na yung ano. Pag, pag hindi na ako nag-live, nag-video, nag-upload sa Facebook, wala na ring bumibili. <laughs> Kaya kahit ang hirap pagsabayin mga boss, pinapagsabay natin. Ayan. So gumamit pala ako ng mic mga boss na ganito kasi malakas yung ulan, para at least mas marinig, maging clear pa rin yung ating boses. Ayan. So yun mga boss, uh, ito yung mga investment ko rin sa pag-video-video and yan, cellphone.
So ayun. Uh, maraming salamat mga boss at uh, looking forward kung sakali man na makapag uh, kasosyo o kaya makapag kagrupo tayo. Ayan. So muli mga boss, ako si Cristopher Orbillo at sa videong to, uh, pagpasensya nyo na, napaka-raw at uh, ito talaga yung what I feel today. <laughs> Ayan, nainggit ako, nalulungkot at umaasa. Pero ano, hindi pa rin nakakalimutang lumaban. Uh, nagtuturo pa rin at sakali mang balang araw makahingi tayo ng magandang advice at makapagdesisyon ng tama na makapag full time na rin sa pagninegosyo at pagiging hands-on parent. Ayan. So yun lang mga boss, magandang gabi. God bless sa ating lahat. Maraming salamat. Bye-bye.